Good afternoon, good afternoon mga kasari, mga Marco. For today's video, uh, i-present ko sa inyo yung nabili kong dagdag paninda na naman para dito sa ating munting tindahan. Ito is yung mga tsinelas, mga sisi ko. So, sino sa inyo mga sisi ko yung may bentang mga ganito. So, for today's video, isi-share ko sa inyo yung worth one thousand three hundred twenty na mga uh, dagdag paninda para dito sa ating munting tindahan. So, first is itong ating um, pang-kids. Ayan. Pang-kids siya mga sisi ko, mga Marco. Uh, itong puhunan niya nito is forty pesos. Uh, six pieces siya. So, nabebenta ko ito pang seventy pesos bawat isang pares. So, one, two, three, four, five. six pieces na pang batang tsinelas. Puhunan nito mga sisi ko is forty pesos per pares. And bentahan natin dito mga, mga sis, mga mare is pang um, seventy pesos. Then next, meron tayo nabiling tsinelas pang men. Mabenta ito sa akin kaya bumili na ulit ako. Ang puhunan nito mga sisi ko is nasa one hundred eighty pesos. And meron na siyang kasamang bag. So, benta ko naman dito mga sisi ko is two hundred fifty. Kapag tumawad, pwede natin siyang ibigay ng two hundred thirty. Ganito. one, two, three, four. Assorted size na siya. And assorted yung ito yung isa. O, diba? Ganito siya, oh. Mm. Six pieces yung nakuha ko mga sisi ko. And talaga naman na nakakahatak ng mga tomer kapag meron tayong ganitong mga paninda. So, yun muna yung gusto kong i-share sa inyo mga sisi ko for today. Itong aking dagdag paninda ng mga tsinelas. Tsinelas, tsinelas. So, mga sis, comment down below kung kayo din ba ay meron ganitong sa inyong tindahan. So, yun lang for today. Happy selling everyone and God bless us all.